Naiinip ang bibi? Oh, naiinip ka? Naiinip? Naiyak kayo. Wawa naman ang bibi ko. Halika na dito, halika na. Galing ka na ba, Shelo? Shelo? Nasaan si Shelo ko? Magaling na ba si Shelo? Galing na? Tawag ka, Shelo. Pakita mo sa kanila magaling ka na. Shelo! <laughs> Ayan pa si Shelo. Naiinip siya dito sa taas. Hmm. Naiinip ang bibi? Oh, naiinip ka? Naiinip? Ang tawagin mo si Papa. Naiinip si Shelo. Tingnan niyo pa yung tsura ni Shelo. <laughs> Parang botete. <laughs> Kabaliktaran po, imbis na pumayat siya dahil nagkasakit siya ng parvo. Pero hindi. Lalo po siyang nadadagdagan ng timbang. Tingnan niyo naman po. Wala na siya ngayong sub-Q kasi kahapon po tapos na yung three days sub-Q niya. Kaya ngayon di na po siya dinala sa vet. Bali, inom na lang po siya ng Black Armor sa kanong antibiotic. Dito ka lang sa... Dito ka lang siga mo. Ayan, may electric pang ka dyan, oh. Shelo! Shelo, <laughs> tawal ka muna. Shelo? <laughs> Yan, palakad-lakad lang siya dyan. <laughs> Ano? Ano gusto ni Shelo ko? Ano? Hindi, may ano ka sa ilong. Ano gusto ni Shelo? Hmm. Ayun, may natahol sa baba. Si Daddy mo yata yun. Natahol si Daddy. Ayan ka lang. Gusto niya maglakad-lakad.
<laughs> Tatakasan na ako. <laughs> Ay, ay. Doon ka lang doon. <laughs> Tatakas na si Shelo. <laughs> Dito ka lang dito. Yan, diyan ka lang. Gusto niya na pong bumaba. Tingnan niyo po. Pupunta doon. <laughs> Pupunta doon sa hagdan. Diyan lang. Bawal ka pang bumaba, oh. Nagpapaalam po, oh. Gusto mo nang bumaba, Shelo? <laughs> Uy, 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 uy. <laughs> Ang lakas na. Tatakasan na ako ni Shelo. Upo ka lang, upo. Shelo! Dito ka lang. Tatakasan na po ako. Gusto niya nang bumaba talaga. <laughs> Namimiss niya na mama niya. Namimiss niya po yung mga kapatid niya. Higit sa lahat, namimiss niyang may kalaro. Ayan. Gusto niya bumaba sa hagdan. <laughs> Hindi ka pa pwede doon. Nagbo-blurred ang cellphone ko. Dito ka lang. Hindi ka pwede doon. Hindi pwede doon, ha? Hmm, pag gumaling ka na. Hmm, magaling na rin naman po siya. Yun nga lang. Tuloy-tuloy dapat ang inom niya ng gamot. Oo, <laughs> may narinig, may narinig siya naiyak. <laughs> Hindi pwede. Halika. Karga na lang ni mama yan. Naiyak niya. Wawa naman ang bibi ko. Halika na dito, halika na. Dito na, dito na. Hayaan mo na, hayaan mo na. At least magaling ka na, no, Shelo? Hmm, at least magaling na si Shelo. Naiinip po siya, oh. Hayaan mo na, hayaan mo na, ha? Hmm. Hayaan mo na, konting tiis lang, ha? Hmm, bababa na rin yan si Shelo. Hmm. Tulog na, tulog na. Tulog na, baby. Hmm, gusto ni Shelo.
Halika na, baby ko. Hmm, huwag na masad. Huwag na malungkot. Hmm, yan na. Nalulungkot ang baby ko. Nalulungkot. Tingnan. Diyan ka sa higaan mo. Oh.